Magandang araw sa lahat ng mga kapis wifi natin dyan. Muli, nandito naman tayo ulit para sa ating panibagong video. <laughs> Okay, so sa short video natin na to guys, may i-check lang tayong bagong access point from NC-LINK. Yan o, bagong dating, sariwang sariwa. Shoutout at maraming salamat pala kay Sir Romel Tabigi. Siya po yung nagpadala sa atin ng unit para masubukan. Kunting balik tanaw lang guys. Bago pa lang ako nag-start sa pag-pipiso wifi at saka kunting PPPoE or yung bahay-bahay na internet. Way back 2019 siguro yun. Up to now, nandyan pa din naman yung setup ko na yun. So baka nga sa susunod na video is ipakita ko yun sa inyo at i-check natin kung kumusta yung performance. So yung gamit ko po ng mga access point doon para sa piso wifi at sa aking hotspot is yung ibang access point. And then sa mga PPPoE, yung access point ko naman na gamit is yung NC-LINK. Hindi ko maalala yung exact model. Ipa-flash ko na lang dyan sa screen kung anong model po yun. At akalain nyo yun guys, anong petsa na ngayon? July 7, 2023. Hanggang ngayon po, buhay pa rin po yung access point ko na yun. Siguro may tatlo or apat yata na as of now nakakonect sa kanya na CPE. Okay pa rin. Kaya laking tuwa ako nung, yun nga, sinabi ni Sir Romel na may bago at mas pinalakas pa na new model si NC-LINK pagdating sa mga access point. Which is ito na nga siya. Itong nc ax220. <laughs> So siguro it's time for an upgrade para dun sa aking lumang AP. So yun nga, dual band gigabit Wi-Fi 6 outdoor AP po siya. Naka Wi-Fi 6 na po siya. Yun na po yung bagong standard ngayon pagdating sa ating Wi-Fi. Unfortunately, kung yung mga clients natin is yung kanilang devices is hindi Wi-Fi 6 ready, so hindi natin masyado mai-enjoy yung ganitong features. Pero at least yung AP natin is Wi-Fi 6 ready. <laughs> So mapapansin natin yun kapag nag-connect tayo sa Wi-Fi, tapos yung router or AP is Wi-Fi 6, once connected yung devices mo na Wi-Fi 6 din, lalabas dun sa logo ng Wi-Fi, mayroon 6 something na lalabas. Yun. So, compatible yung device mo at saka yung Wi-Fi 6 AP. I don't know kung tama ba yung pinagsasabi ko. Paki-correct na lang guys. So, balik tayo sa ating NC-LINK, support MU-MIMO at kaya po niya hanggang 128 plus devices connected at the same time. Oh, di ba? Ang dami. So, ideal po ito kung gusto kang mag-hotspot or mag-piso wifi sa medyo matataong area or matataong lugar. Yun pa oh, omni antenna po siya or naka 360 degrees na rin yung wifi coverage. Wow! Marami po siyang SSID na pwedeng gawin up to 8 SSID. <laughs> So ganyan po yung itsura niya. Ang laki, ang lapad. Again, 360 coverage po siya pero ganito po yung itsura niya. Para siyang naka-directional. So malaki. So ayan po yung makikita natin sa kanyang puwet. <laughs> May cable gland dito para waterproofing. Then yung mga LED indicators at kung ano-ano pa, ano ba itong mga to, parang mga fuse. At iyan po yung pinaka-itsura niya sa likod. So nandyan po yung mga guide paano siya ma-access. Okay, at saka yung kanyang mga default settings. Okay, so ano pa bang nasa box? So yun lang. May extra cable gland dyan at PoE adapter, pole mounting tools, then yung adapter niya or yung cable. Yun lang po yung laman niya. <laughs> Okay, so umandar na yung ating NC-LINK. Oh. So yan po yung kanyang indicator sa baba. Napakadali lang din naman ng setup. Same as our normal access point. About sa range ng AP na to, hindi ko na to guys iti-test. <laughs> Sa katagal-tagal ko na pong nagbibindo hotspot. So pagdating po sa range, at least 3,000 above or 10,000 below na mga price range tulad ng mga access point na to, medyo ma-generalize ko na po siya yung range niya. If hindi man tugma, pero nasa 100 meters po ang minimum covered range po nito na masasabi nating stable po yung connection. Minimum po yun na minimum. Maaari po yung lumagpas ng 100, basta doon lang tayo sa 100 as our base. So base po yan sa experience natin. Hindi na po ako masyadong nakabase sa range lang ng isang access point. More on, nagbe-base po ako sa kanyang reliability. Okay, so pag sinabi mo reliability, kahit one bar na lang yung signal na nasasagap ng device, okay pa rin po yung browsing, streaming, gaming experience, maganda pa rin, hindi bumibitaw. Install and forget. So pag sinabi natin install and forget, once na up po siya, kahit kalimutan natin siya ng mga ilang araw, ilang weeks, ilang buwan, okay pa rin yung takbo. Kung hindi po reliable yung AP natin, panay no IP allocation, connecting lang, need mo pang i-reboot para maging okay ulit, nawawala yung SSID. So yun po, mostly yung problema sa mga cheaper option na access point. <laughs> Silipin na natin yung loob ng ating NC-LINK, kung ano ba yung mga options na pwede nating galawin sa kanya. Okay, so i-check na natin ngayon yung mga options na available sa ating NC-LINK AX220 model. So yun nga, yung IP po niya by default is 192.168.188.253. So mag-static lang po kayo sa laptop or PC nyo para ma-access nyo po yung IP na yan. Then password by default is admin lang. Type lang natin dyan.
Yan. So, napakalinis po ng kanyang UI or user interface. Sa home, ganyan po, naka-AP mode po siya. So, by default po, naka-AP mode na po agad siya. So, tingnan natin ito sa baba. So, pwede niyo pong baguhin yung mga IP niya, yung SSID, yung 5G at saka yung 2G, pwede. Then, CPU, 2%. Then, ang memory, halos mga lahati na. Wala pang nakakonect. Pero okay lang yung memory. Ang importante is itong CPU. Then, punta tayo dito sa wizard. May dalawa lang po siyang mode. Yun nga, by default, yung AP mode at saka yung gateway mode. So, pwedeng maglagay tayo dyan ng PPPoE or DHCP or static IP. In most cases, talagang AP mode po tayo. Kung gagamitin natin siya sa mga piso wifi or sa mga hotspot natin. No need kasi by default naka-AP mode naman na siya, so hindi natin siya gagalawin dyan. Then Wi-Fi, ayun na. Okay, so pwede mong i-disable ang 2G or 5G kung gusto mo. At mayroon na rin siyang built-in Wi-Fi analyzer guys. So, you know, so yung Wi-Fi ko po dito is naka 5G, so na-detect po niya. So sa mga noisy environment, gamit na gamit po ito para ma-analyze natin kung anong channel natin i-assign yung ating SSID. Kung gagamitin natin siya sa piso Wi-Fi, syempre naka-none po ang password niyan. Syempre supported din po niya yung VLAN. Yan o, may VLAN po siya. So pwedeng pwede po ito sa mga MikroTik base or kung ano mang mga piso Wi-Fi system na with VLAN option. So sa 2G, balik tayo. Same, meron din po siyang Wi-Fi analyzer. Tingnan natin kung madidetect niya yung mga Wi-Fi sa paligid. So ayun, na-detect nga niya guys. Oh. Wow. Okay, din dito sa advance, wala naman masyado. You know. So wala naman. Yun lang. Sa Wi-Fi mode. Then MAC, Wi-Fi timer. So pwede nating lagyan ng timer yung ating mga SSID. Okay, the network. So ayun, sa LAN, by default, naka-get IP from gateway na po siya. So automatic. So leave lang natin po niya na ganyan. Then may cloud option din po siya, oh, cloud server. Yan, server address. So pwede tayong mag-bind o mag-bound dyan ng ating mga cloud server if meron. Then sa manage, so napansin ko lang sa kanyang UI is, yun nga, number one is neat siya tingnan. Then simple lang. Straight to the point. Kung ano lang yung mga kailangan, yun lang din yung makikita natin. Ganyan lang po siya ka-simple. <laughs> So if ever ma-deploy ko po itong AP na to, babalitaan ko na lang po kayo kung ano yung magiging performance niya. Pero as expected, kasi gamit ko na po itong NC-LINK, hanggang ngayon, reliable po talaga siya. Yun, so napakadali lang, di ba?
Okay, once gagamitin natin siya sa piso Wi-Fi, so number 1, syempre, naka-AP mode, then baguhin lang natin yung mga SSID natin dito. Example, card or hex, piso Wi-Fi. Pangalan po yan ng aking baby. <laughs> And then, encryption, none lang tayo. Kasi piso Wi-Fi, di ba? Yun lang. Apply, then yun na yun. Kung magbibilan po tayo, enable po natin yung VLAN, din yung VLAN ID. Nasa inyo na kung ano yung system na gamit nyo at kung ano yung VLAN tag. Okay? So, same rin sa 5G. Ganun pa rin. Hex, piso Wi-Fi, pwede mo lagyan ng 5G para hindi siya tumatalon-talon between 2G to 5G. Yun kasi yung napansin kong problema kapag same SSID yung 2G at saka 5G. Tumatalon-talon yung device. I don't know kung sa akin lang, pero hindi ko yung trip. <laughs> Kaya ang ginagawa ko, iniiba ko talaga yung SSID ng 5G doon sa 2G. Yung ibang device, for example, 5G preferred, yung nakaset sa mga cellphone nila, nakakonect sila sa 2G, once nasagap ng device nila yung 5G signal, ayun, lumilipat siya sa 5G bigla, automatic. Kaya ang term ko doon is tumatalon-talon. <laughs> After nyan, goods na po. Mayroon na tayong malupit na access point na naka Wi-Fi 6. O, di ba guys? So again, kung may mga additional katanungan po kayo, may link po tayo dyan, Facebook account ni Sir Romel Tabigi. PM nyo lang po siya direct kasi siya po yata yung one and only distributor ng NC-LINK dito sa Pilipinas. About sa pricing, pwede kayong makipag-negotiate din po doon sa kanya. Mabait po yan si Sir Romel. Idol. So hanggang dito lang siguro guys yung video natin about NC-LINK. Yun nga, abangan nyo yung next video natin. Kukumustahin natin yung setup natin way back 2019 pa. Kung still gumagana pa rin ba ngayong 2023. <laughs> Maraming maraming salamat again mga kapiso at kita-kits na lang po tayo ulit sa susunod nating video.